Hello guys, ito na po yung kinalabasan ng video, ay ng kulay. Hindi pa kami tapos. Nag-highlights pa. Highlights pa yan mamaya. Ayan, highlights pa yan. Dilim lang dito sa kwarto. Ayan, madilim lang. Pero maganda naman ang kulay. Ayan, maganda po sa ang kulay niya.
Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo.
Ayan. Maganda po. Patungan pa ho natin yan. Ayan, patungan pa natin yan. Wala, huwag takpan mo kayo. May pong inaano. Ayan. Mag-highlights pa po tayo. Ayan. Yan po ang kinalabasan ng kulay. Mixed color. Maganda. Maganda yung kulay. Diba? Kitang-kita ang kulay. Tumingkad. Gusto pa niya ng highlights. Kano kayo ibabayad sa akin ito? Tinapay? Oo, ito 2,000. 2,000 babayad. Sige na po guys. Simula na kayo mag-highlight. Tuyo na yung buhok. Ayan na. Okay, bye-bye. Bye-bye.